Hi guys! Welcome back sa aking channel! For today's video, ako ay makikilabada doon sa aking regular clients. Ito ay once a week nagpapalaba sa akin. Minsan Monday, minsan Tuesday. Yun lang ang araw na schedule ng pagpapalaba niya. Basta once a week yun, magko-contact yun sa akin. Before, halimbawa for example, Lunes siya magpapalaba, Sunday pa lang nagme-message na siya. Kaya okay. Saka okay itong clients ko na yun ngayon kasi bukod sa mabait, eh, katulad din siya ng ibang clients ko na hinahayaan lang ako sa mga ginagawa ko. Hindi niya ako pinapakialaman sa ginagawa ko. Basta tapusin ko lang yung nilabahin ko, okay lang sa kanya. Saka mabait din talaga. Masasabi ko talagang mabait yung clients ko na to kasi every time pupunta ako sa kanya, may pabaon siyang ulam, tapos may pamerienda, ganun. Sorry nga pala sa second voice dito kasi yung aking anakis ay merong muryot ngayon, may topak siya for today. Kagigising niya lang kasi, eh nataon na ako yung nagvo-voice over, eh ayan, bad mood siya. Ang aking paglalaba nga pala dito guys ay hand wash. Iha-hand wash ko muna lahat ng mga damit, saka ko ilalagay sa machine. Bale, hindi naman yun lahat ilalagay. Siguro mga lahat ng mga hina-hand wash ko, mga limang salang sa machine. Kasi hindi naman pwedeng punong-puno yung machine. Kasi hindi naman mababanlawang maigi. Kasi may ano naman yun, may limit kung ilang kilo lang ang pwede mong ilagay sa machine. Saka pagka natapos na ng isang ikot, papaikutin ko ulit para mabanlawang maigi. Bale yung machine na yung bahalang magbanlaw at mag-downy. Ang gagawin ko na lang ay isasampay ko na lang. Tapos, eh, syempre yung hand wash, yung hand wash talagang pinakamahirap sa paglalaba. Kahit naman saan, 'di ba? Mas madali lang talaga maglaba kung automatic washing machine ang ginagamit mo. Pero aminin natin na kapag automatic washing machine ay hindi tayo satisfied sa laba ng automatic machine kasi yung machine lang ang bahalang magpaikot-ikot ng mga damit doon sa loob. Unlike sa hand wash, nababrush yung mga sulok-sulok ng mga damit. Kaya yan, medyo mas, mas satisfied ang clients ko na to kapag brush talaga yung ginagawang paglalaba dito. Hand wash talaga yung gusto niya.
Bale, inaabot ako dito guys ng five hours. three hours ako mag-hand wash, then yung natirang two hours ilalaan ko sa pagbabanlaw ng mga damit. Ngayong araw na to, hapon ako nag-start. Siguro mga magpo four na. Kasi ang pasok ng asawa ko ngayon ay six to two. Kaya buti na nga lang pumayag siya na hapon kasi hindi na maisasampay sa dam- ang mga damit sa araw. Bale, ilalagay ko na lang siya doon sa loob nila. May sampayan kasi sila doon sa loob ng bahay nila. Doon ko na lang siya isasampay. Then bahala na daw siyang maglabas ng mga damit kinabukasan kapag umaraw ilalabas niya. Kasi mas gusto niya na naaarawan yung mga damit. Mas maganda naman talagang naaarawan ng mga damit para mabango talaga yung ating mga damit. Ayan guys, ako ay nagbabanlaw dyan. Bale, bago ko nga pala isalang sa machine, ako ay binabanlawan ko muna ng isang beses sa mano-mano para kahit papano mabawasan yung mga bula-bula. Huwag na lang kayong tumingin sa dibdib ko guys, ha? Iwas-iwas ang inyong mga mata dahil wala naman kayo diyang makikita. Ayan ay flat. Medyo hapon na nga ng mga oras na yan guys. Siguro magsi six P M na yan. Minamadali ko na nga yung paglalaba ko kasi medyo gabi na. Pero sure naman ako na aabutin ako ng alas otso ng gabi matapos dito. Pero okay lang naman kasi pagdating ko naman sa bahay ay kakain naman na ako. Alam ko naman nagluto ang aking dakilang asawa. Bale, nandito na nga pala ako sa bahay guys. Ayan ang aking uwing tinola, binigay ng aking clients. Medyo maanghang nga at ang sarap nga ng kain ko dyan guys. Ang nadatnan ko na lang nagising ay yung aking anak na isa. Yung dalawa ay tulog na. Magna nine na nga pala ng gabi ako nakauwi dyan guys. Medyo gutom at medyo pagod talaga kasi diba, alamin na natin na nakakapagod naman talagang mag hand wash. At kahit na maglaba ka automatic, diba, nakakapagod din. Makakapagod yung mag-intay ba? Inaaya ko ngang kumain yung asawa ko dyan pero ayaw niya na kasi nga busog siya saka antok na siya. Kailangan niya na kasing matulog kasi kinaumagahan ay maaga pa siya dapat gigising. Siguro mga four, mga four ko siya ginigising. Nag-a-alarm na lang ako para magising din ako tapos mag-iinit ng tubig, ganon. Tapos titimplahan siya ng kape, o diba, dakilang asawa yarn. Sinasadya ko talaga guys maging dakilang asawa ta- para pag nag-away kami, meron akong maisumbat sa kanya. O diba, mindset ba? Mindset. Pero seryoso, ako talaga yung nauunang magising sa aming dalawa. Siya yung papasok, pero ako yung kailangan magising ng maaga para ipaghanda siya ng kape, o diba? Ang galing ng kanyang mga utak.
Isa kasi sa mga obligasyon natin mga babae ang ipaghanda sila ng kape pag tuwing papasok sa umaga. Tapos ang obligasyon nila, o edi bigyan tayo ng pera, pambayad sa bills, kur- ano, kuryente, bahay, tubig, yan talaga ang obligasyon nila. Pero dapat, dapat sa mag-asawa is tulungan. Tulungan sa mga gawaing bahay and tulungan din sa bayarin. Pagka ganun ang ginawa nyo, wala kayong magiging problema. May mga away minsan pero masosolve din naman. Ganun talaga ang buhay mag-asawa, nag-aaway minsan, ganun. Hindi naman maiwasan yung mga pag-aaway. Bale, yan lang guys for today's video. Sana nagustuhan nyo. Huwag kayong maboring. Bye-bye.